Grabe. Hindi ko alam paano.
Years, okey. At tingnan mo siya, oo.
At kasama siya doon. Reunion namin to. <laughs> Kaya nga pag, yes, pag nagkaka-eksena kami ni Snooky, may parang effort ako na pandilatan siya ng husto.
<laughs> Revelation 'to, ah.
Kasi nung Machete, ako yung ano eh.
Oo.
<laughs> Bumabawi ako dito.
Ano?
Pero, sabi ko nga sa'yo, kung may natututunan sila sa amin, mas may natututunan din kami sa kanila. Ah, yung kaba nila sa akin, I will make sure na sa susunod na eksena, wala na yon. Ganon. Pa- madidinig na nila yung tawa ko na malakas, ganyan-ganyan.
Oh.
Tapos lagi kong sinasabihan sila na huwag kayong mahiyang mamulot ng acting sa mga seniors. Kasi yun din ang ginagawa ko sa mga kagaya nung, kung pwede ko banggitin, yung mga Brocka babies na nakatrabaho ko, si Kuya Ipe, si Bembol. At, ay, uh, kinikwento, kay Elise na kwento ko, no, yung tingin na tatlong ganon. Sabi ko, yan, napulot ko yan kay Kuya Ipe. Turo ni Brocka. So parang, yung turo ni Brocka, makukuha mo na rin. Parang ka na rin naturuan niya. So hindi nakakahiya na, ito, nakuha ko kay John Lloyd Cruz to, yung iyak na nakatingin sa taas, yung parang nakikiusap sa Diyos, yung ganon.
Ang galing.
Sinasabi ko sa kanila yun, napulot ko yun sa mga mas bata sa akin. So, si Elise, ang ganda ng nakikita ko sa batang to kasi pwede siyang bida kontra bida. At ang sarap niyang paglaruan kasi pwede mong kawawain, pwede rin naman siya yung mga ngawawa, di ba?
Favorite?
Si Charlie, pinatunayan niya sa akin kung bakit siya best actress nung M M F F. Kasi nung nanalo siya, sino yun? Sino Charlie Dizon?
Correct.
Ganon yung mga reaction. So, nung naka-work ko na siya, ay kaya pala.
Ah.
Si Alexa naman, ganun din. Kahit wag mong pagsalitain yan, ang mata niya nangungusap.
Ganda.
At syempre si Loisa na napaka-professional. Sinasakal ko na siya. <laughs> Sinasakal ko, yung, yung ulo niya, kung nasan yung ulo niya is puro bato-bato kasi nicho na yung kasunod eh. Sinasabihan ko siya, tinatanong ko siya, nak, nasasaktan ka ba? Nasasaktan ba kita? Hindi, hindi, sige lang, sakalin mo lang ako.
Ano sabi?
<laughs> Ako nung araw medyo, aray, bato, hindi bato, gano'n, gano'n. Siya talaga wala, wala siyang gano'n.
Wow.
Talagang kung ano yung hinihingi ng, ng eksena, yun talaga yung binibigay niya. At lahat kami dito blessed. Kasi ang gagaling din ng mga directors namin, lalo si Direk Raymond. Pangatlo na natin to Direk, no?
Wow! Ano yung dalawa, sorry?
Los Bastardos, pamilya ko. Tapos ito. And every time, iba yung hinihingi niya sa akin. Like sa pamilya ko, meron siyang iyak na hiningi sa akin, na iyak ng bata at iyak ng may edad na na tao. Tapos dito iba rin na pag pinukol ka ni Gardo ng dialogue, kada pukol niya dapat sinasaksak ka sa... Ang hirap kasi, di ba?
Ay 'no.
<laughs> Wala naman kaming backstory ni Gardo dito eh, pero pinapanood niya sa akin yung ginawang flashback. So yun lang yung pinaghuhugutan namin ng...
Ah, yun ang style ni Gardo, ano.
At saka iba talaga siya magbigay ng ano, ng Instruction. Talagang ewan ko kinakarir rin niya ng husto. <laughs> At saka ayun, hindi mo rin naman matatawaran ng Joseph Marco. Ronnie Alonte na napakalaki na ng in-improve.
Oo, ang galing. Which is,
Buhat sa panonood ko sa kanya kasi noon sa A Love to Last dumadalaw ako sa set nila. May kaibigan ako doon.
I did a love to last.
So napapanood ko siya. Mas magaling ka na dito ngayon.
Salamat po.
At si si
Yeah.
Okay.
K D na, Diyos ko, yung batang yan, laging nakabati. Hmm, sabi nga ni Snooki, lagi yan nagtatanong, "Tita, okay ka ba?" Ganon, ganon. Yung, andyan siya parati.
True.
Ah, hindi yan nawawalan ng bati sa mga seniors. So, matutuwa ka talaga sa kanya.
Innate sa kanya ang pagiging gentleman at respectful.
Ha? Sobra. Pag umiihi nga si Alexa, nakabantay yan sa pintuan. Oo. <laughs> Parang tanga nga lang paminsan, pero totoo yun.
Linawin natin.
Ano ginagawa nito?
Nakabantay sa labas ng pintuan.
Nakabantay. <laughs> Oo, kasi sira yung lock. So, siya yung nagbabantay. Ayun. Yun ang, yun ang, yun ang magandang experience ko dito.
Ayoko na.
Sobrang, sa maiksing panahon, napamahal sila lahat sa akin. Siyempre si Joseph Marco, ang tagal naming magkasama niyan sa Probinsyano.
Oh. True.
As in, naging parang magkapatid na kami doon, no?
Kasi nakalakin kayo nun, ano?
Mm-mm. Pati ano niya, nakita ko na.
Strike two.
<laughs> Ha?
Kamusta po? Ah, Diyos!
Paano ano? Pinakikita naman kasi nila sa akin eh. Tinitingnan ko naman, siyempre, di ba?
Hindi ka nga sa lock-in? Ah, ka sa lock-in!
Sana all. Oo, pero walang mali yun.
May next lock-in project ka, ah.
Siyempre, parang mahal ko yan si Joseph.
Kasi naka-Hanford siya nun eh.
Mm, ay, hindi. <laughs>
Okay. Any reaction? Ah, talaga binigay ko sa iyo ang ang microphone.
Sir. Oo.
Sobrang admiration sa iyo ni Miss O. Nakita, you worked together for two projects. How was it? Ang ganda naman ang sinasabi ni Miss O.
I love working with Miss O. You know, sobrang um, maasikaso siya. Especially kapag naging ka-close mo siya and especially kapag nagustuhan ka talaga niya. Kasi ano yan eh, black and white yan eh. If <laughs> ayaw ka niya, ayaw ka niya.
True!
If gusto ka niya, gusto ka niya talaga. And strike two na ako sa kanya. Miss O, strike two na to ah. Pangalawang beses mo na akong pinatay sa ano, serye.
Sa Probinsyano, ako yung pumatay sa kanya.
<laughs> Sa Probinsyano siya rin.
Dito ako rin. So sabi ko, bumawi ka na lang sa next project natin. Ikaw naman pumatay sa akin.
Pwede, pwede.
<laughs>
Alright! Uh,